Minura ako. Good morning, mga kayap! Panibagong araw at syempre panibagong video na naman tayo. At this time, mga kayap, ang video natin ay kakaiba, no? Meron na namang barumbadong driver. So bago nga ang lahat, mga kayap, gusto ko muna kayong kumustahin. I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Alright. So kung ako naman ang kumustahin nyo, nasa mabuti naman kaming kalagayan kasama ng nag-iisa kong wife. <laughs> So dito nga, mga kayap, sa BGC, habang binabaybay ko yung kalye na to, no, mga kayap, siyempre nagdahan-dahan lang ako dito kasi hindi lang ano, no, hindi lang maraming tao ang tumatawid, siyempre marami ring sasakyan dito kaya nagdoble ingat ako dito. Siyempre hindi lang doble ingat, nagdahan-dahan lang din ako dito, no, mga kayap, kasi once na nagkakamali ka dito, mahigpit yung mga nanghuli dito, no. Hindi ito sakop ng ano, no, MMDA, mga ano dito, mga kayap, dito sa BGC talaga mga marshal yung mga nanghuhuli dito kaya sobrang higpit dito. Kaya kung kayo napadpad dito sa BGC, mga kayap, magdahan-dahan lang talaga kayo at syempre huwag niyo kalimutan magdoble ingat. Alright. So malapit na nga tayo dito sa point kung saan meron akong na-encounter, mga kayap, na mayabang, no, na driver. So ito nga, mga kayap, dire-diretso lang ako niyan. Kita nyo, hindi naman ako pumasok dito sa kanan kasi alam ko na going to right yan tapos diretso kasi kakaliwa tayo, mga kayap. So dito nga, nakita nyo naman, di ba, sa lane, nag-stay lang ako dyan sa kaliwang lane. Pero sa gilid lang ako, mga kayap. Tapos nagulat ako sa nangyari. Ganito nga nangyari, mga kayap.
Bobo! Bobo!
So yan nga, mga kayap, no. Minura nga ako, nagulat nga ako na bigla akong sinigawan, no. Ano kayang pagkakamali ko? So, kayo na lang humusga, mga kayap, no. So hanggang dito lang muna yung video ko. Pwede kayo mag-comment sa baba. Kita-kits tayo sa sunod ko na mga video, mga kayap. Love you all.